Yung pahid kaya.
Ano yun?
Bayawa.
Bayawak. Malaki. Bayawak nga.
Yung suot na.
Labas ngayon na yan, oh. Kung ano-ano ay ano.
Labas. Hmm.
Pati ahas.
Labas na ay lahat. Tubigan niya, meron din ay.
Naahas o bayawak?
Bayawa.
Baka nga.
Na, kita ko kahapon na.
Kati ay. Mm-mm.
Nakita ko si Jonas kahapon, wala lang. Pumunta ko na lang sa likod.
Pupuntahan po namin yung pasalok ng palayan.
Ano mga huli niyo na naman ang lahat.
May nakita ka ba dyan nakabustog?
Ah, mas ng kuya ni Miss.
Nakabustog. Ha?
Kato din.
Kati din. Pupuntahan po namin aring patubig ng aming palayan din eh. Iga ba ang, pa, ang ano din eh? Iga. Ah, iga nga pala ano. Yun, ah, labas pati ibon. Pati nilalan. Ano yun? Di yan ba nanggaling? Pugo ba nilalan?
Tubo.
Nangingitlog din yun ano. Yan, niyog-niyugan, narako. Nag-uulam ba kang ganyan?
Ako lang ako.
Gata. Ah.
Kain.
Ha?
Sila hindi nakain.
Gata. Buhay pa pala dyan yung puno ng kalamyas. Yan oh. Kita mo ba? Nakikita mo? Hindi.
Hindi ko napapansin yun ngayon lang.
Mm. Diyan kami nangangalamyas. Nung kami dyan din natira.
Nakawalan pala.
Pag may isda ka yan oh.
Ito pala mama kalamyas ah. Wala lang bunga.
Ay, di bubunga din yan.
Labasan niya. Sabi, di na mabubuhay ang ano niya, Papa.
Ha?
Ano lang sa ito?
Kaya nga, tinatanggal ko lang yung baging.
Yung mama nagay malapit-lapit.
Kaya nga.
Sarap niya sa isda, ano.
Hmm.
Ano niya?
May bukas ang ba diyan?
Mm.
Saan kaya meron? Din sa likod o din sa harap?
Yan na kayo.
Mm.
Kakang binilubog lang kayo din.
Babalik lang maayos.
Mm.
Ah, walang tubig sa kabila. Ara po patubig ng aming palayan, paparong.
Diyan ka nga.
Ikaw ba nagsalak na si tatay?
Ako.
Ay, pala na may tukoy mo ay. Naiiga ba ng igang-iga ito?
Mm.
Parang may mga anak nga yun eh.
Mm.
Diba? Papa mo siya
Baka sumama, ah. Hindi kaya.
Hindi yan.
Lobo.
Mamaya naman gabi malaki na ang tubig niya na ano.
Mm.
Banig ba yan? Banig.
Ako.
Ay, abot na rin dun sa pinapakatihan dun sa kabila.
Mm.
Martinez, Arako yun. Oh. Sa putol na niyog yun. Oh. Kita mo ba?
Oo.
Ibon yun na no.
Mm.
Kita ba din sa video? Hindi ano.
Mm.
Ay, yun. May ibon sa dulo. Baka sumama ah. Yan kay kaya igahin ng igang-iga.
Mm.
Ah, wait, daig pa ko na water pump. Mm. Mm, nababa na tayo tayo.
Ano?
Laki na binaba, isang dangkal na ano.
Mm.
Ala, balo sa ate.
Ano kayo? Huwag mo dyan sa akin.
Malalabo agad.
Hindi ako na.
Bayay.
Mm. Para hawak na.
Laking dalaga na.
May nakita na ba kayo dito? Malaki.
Malaki na. Ano kanina buwan na sila.
Saan?
Sabi dun sa atin
Uh, ilang buwan na.
sabi, ang sabi,
Pag matagal na meron na ulit. Nakabaha na eh.
Sabi mo, sinabi ko sa sabi mo, sabi ko, sabi ko, sabi ko, sabi ko, pangalan ng sabi. Masarap dumungaw dun paggabi, ano? Sa bintana, sarap sumilip paggabi. Pag may problema, ano?
Ano, hanggang dyan lang malaki ang tubig, ano? Paliit na dyan sa itaas.
Hmm.
Ay, wala na dyan. Malaki ba narating? Malaki. Ate, ari, malaki. Wala. Kuya na istak na diyan.
Mm-hmm.
Aray. Wala pa dyan nalampas, nini. Na isda. Ha? Wala.
Ay, tao. Sabi mo yung tao.
Ari na ba ang kalaliman? Ito yung dagdag dating na ata, ano?
Hmm, galing yung din.
Tuloy-tuloy na ang dating na rin, oh.
Yun lang.
Ari, ang parang malakalunggaan. O hanggang dyan lang, ari.
Yun dyan lang. Sa atin na din eh.
Wala na, kati na yan.
Baka ito hindi mawala. May dalag na po yan. Yun, yung dalag yan. Eh, please. May dalag na din eh.
Yun din eh.
Ano, ara ko, minadali ka na dyan.
Ya, yun din.
Meron din eh ay. Dalag.
Diyan ko na din.
Yun, oh.
Di nilang galing sa malaking bato. Nariyan yung dalag mismo. Ano na? Para natagpisaw din eh. Ano yun? Gaganda ng lunggaan eh. Narin yung hito at dalag. Oh. He, he, ako. Walang Diyo.
Meron dito?
Pagkabibilis.
Abangan mo dyan, mama. Sa baba.
May pantaga ba siya?
Wala ako pataga dito ah.
<laughs>
Abang ako dito.
Turo mo, ayun, lumampas na.
Ayun,
<laughs> Abakan daw ito. Sira ako na. <laughs> Dini, meron pa din kanina. Gaganda pala ng lunggaan ito eh.
Hmm.
Ano? Dini nga meron din. Yan, pagkabibilis.
Yun, sa ilalim yun. Sa bato.
Meron din sa Ilaya, no?
Gagaling din tumago eh. O malalabo.
Yan.
Ba't wala? Mm. Ha? May sumuot dyan kanina, ano? Ba't yung parang nakawala din? Yung nakita ko ni tatlo ay, dalawang hito, isang dalag. Yan, ang bilis. Ha? Wala namang iba susuotan na eh.
Parang
Po kami nahuli. Pero may mga natagpisaw po ay ang lalalim po ng lungga. Ganun po talaga pag mano-mano nang huhuli. Sorry. Sorry my friend, next time again. Are ang huhulihin natin. No? Pandikit. Mali pa lang dito. Lipa oh. Pag nag-uuli sa gubat, may pagkakataon. May chance ba? Mm. Mm. Pandikit. Yan oh. Mm. Mm.
Parang cloud nine. Nauwi sa ano, talaga napakarami opportunity dito sa gubat. Oh. Instant. Hmm. Ayun, oh. Dami nito. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama po. Ano, arla po atin nahuli. Hindi naman na zero. Oh. Pandikit. Sahing. Yan, ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.